balik mo balik mo bitawan mo suse talagang si mo. Dali. Uy. mo un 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 mo un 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 yung un yun, yun, yun. yun mo. Yan, mo, mo. mo, mo. Ayan, dali, dali. Kamay mo, kamay. Kaman. kamay. tingnan na Ayan, mo. Ayan, ayan. Ayan, pihit mo yun, pihit. Hindi yan. Hindi, yung pihit mo hmm. yun. <laughs> pihit mo. Ang <laughs> si kamay, kamay mo. Pihit mo. Ayan, eh. Pihit mo. <laughs> hindi, huwag yung kung hindi yan. Hindi yan. Yun lang yun. Yung maliit na kuntil, yun. <laughs> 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 yun, yun, <laughs> Yun, Hawakan mo? Hawakan mo yung... Ito, ito, hawak mo, ito. Hawak mo, ito, hawak mo. Dali, pihit mo, pihit. Pihit mo, dali, ganun mo. Yun! Yun! talaga ka na makikita pinー�de對啊. mo, mo to. Yan! Sige, yan! Sige! .achi. Yan! <gMAND> jus. Pihit mo! Yan! <g Pv> pihit mo, sige! Pihit mo! ang pita. Ito ah, ayan ah. Ito oh. Kumakawang kayong ano. Eh, ayan, ikot mo yun. Ikot mo na ang Ikot mo, ikot mo! Ikot yun! Ikot mo! Ikot mo, ikot mo dali. Ito ka to ikot mo ikot. Ikot. Pamira lahat <laughs> ng susi kasi nasan oh. Ikot mo, ikot. Ikot na tuloy. Ito ang mga salbaing bata. Ikot. Kisan, makikita mo sila pag tanda mo na. Keso. Ikot na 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 ikot Sige, sige, yan, sige, I sige, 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 Nawang sige, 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 yan sige, yan, sige. Sige, yan. Sige, mo. Yung maliit lang, yung maliit. Yan, pihit. Yan, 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 yan. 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 Yan, very good. Hindi, pabalik, pabalik, pabalik. Pabalik, tad. Balik, Pabalik, yeah. pabalik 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 temui, pabalik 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 pabalik